Thank you so much po, Cream City. Tikman natin ang kanilang tiramisu. Sarap. Hindi siya matamis. Sobrang ingay ng mga aso. Sarap. For only 150 pesos, meron na kayong iced coffee and tiramisu. Ayan, nakabundle siya ngayon, mga mare. Huy, avail nyo na. Ang ingay ng mga manok. Ang sarap. Tikman naman natin ang kanilang iced coffee. Ah. Oh. Perfect combi talaga siya. Sarap. Gusto ko pa nung tiramisu. Parang mauubos ko siya. Ang lambot nung nasa ilalim. Sarap. Hindi siya matamis kasi hindi ako mahilig sa matamis, mga mare. At ang ingay ni Nano sa labas. Diyos ko. Ang hirap gumawa ng video na may maingay sa background. Mauubos ko na. Ang harap. Perfect. Harap. Harap. I-rate ko siya. 10 over 10? No. 10 over 100. Oh! In fairness talaga, masarap siya, promise. Walang halong eme. Harap. Sarap din ng iced coffee kasi hindi siya ganun katapang. Hindi din siya ganun katamis. So, sakto lang sa panlasa ko. Ang sarap. Parang ito mauubos ko. Yummy. Perfect. Thank you so much, Cream City. Thank you, thank you, thank you.